Human may trending sa social media si Bajau Girl taron laing mga hulagway sa niya ang hiday sa netizens. Si Rita Gabiola, umas na si Bajau Girl, unang ni trending humang siya na tuwa iubulagway ni Dr. Kingto at sa Pahiyas Festival sa Lugpan, Quezon ni Antong Mayo 14. Apan karon, laing bulagway na sa ang giday karon sa mga netizens. At kung sa episode sa Rated eh, K, gipakita ang laing mga hulagway ni Bajo Girl. Ang nagkuha sa iyong first ever tutorial mao si Stephen Capuchino o si Wilmar Polidon. Ang handle sa si over ni Bajo Girl mo ang Pep Sylvester Sonon few trending dayon si Bajo Girl sa social media. Ulo mo bang netizens? Naingon pa masusama dagway si Bajo Girl kang TVB 737 panelist o Filipino-Australian Ilona Garcia. Aduna sa netizen nga nagpost og hulagway ni Carrot Man o si Jeric Sigmaton o ni Bajaw Girl. Matag sa Rated K, nga ilang gihatag ang makeover ni Rita Gabiola aron makahibaw siya kung unsa siya kamaaniag.